Hi guys! Pasyal kami papunta dito sa, anong tawag nito? Tambaan. Pasyalan dito sa Hilongos, Leyte. Marami daw magagandang ano dito, flowers. Kaya pinasyalan namin ngayon. Mabuti na lang at hindi masyado mainit. Ano to dito? Medyo malaki. Ito na sila si Susan. Nauna na sila Susan. At si Jomar. Ah, magagi man diay po dahil din kuan. Ayan, welcome to Barangay Liberty pala to dito.
Palay.
Palay, ayun may nag-construct ano, daro, lamak. Ang lawak din dito ng ano, kumayan. As in, ganda din ng mga bahay, ah. Dito ah?
Hindi, katong nagyan dito sa Kambing. Ito, Kambing.
Ah, Lapit na kami.
Ganda ka dito.
Ay, limpyo na yung lamak, oh. Magtatanim na naman sila ng palay. Ang ganda ng view. Akala ko malapit na. Ah, dito na. Ayan, parking, parking muna tayo dito. Ay, sa ano, ubi? Parking muna. Ito pala yung sa labas ng ano, Tambaan, guys. Dito na kami. So come here, baby. Ganda ng ano din dito. Naaling. So, mukhang walang masyadong tao.
Drinks from outside.
Strictly no bringing food. Aha.
Adult 20, children 20.
10 to 7 p.m. pala ang ano dito. 20 pesos entrance. Ayan. No parking here. Ganda pala ng ano, oh.
Ito, logbook.
Logbook, saan man maglagbok? Ayan, pasok na tayo dito, guys. Maglagbok na dito. Sinong mga nagbibisita.
Yeah.
Müssen wir das selber machen?
So itong bulaklak na ito ay dito pa lang ito sa may entrance, Ganghaan. Yung mga brother ko din ng mga vlogger.
20, 40, 60, 80, 10.
Yeah.
Ah, 100. 100 Euro.
What is 100 euro?
100 Euro, 100 Pesos für
Naglag na oy. Ah, naglag. <laughs> Nagano na.
10 Pesos für 5 Pesos.
Da, Susan.
Bigay, give it to ate.
Ah, so cute na. Sus. <laughs> Alles purple. Mach runter den Hand.
Guck mal, das sind jetzt meine Augen hier.
Yeah. <laughs> Itong akong anak. Oy, dapat may sa ganghaan. Oy. Ganghaan talaga. Mga vlogger diri ang nagalibot-libot ni akong mga kaigsuonan diri ang vlogger pod. Kanya-kanya lang kami diri og kuan ba. Ah, vlog. Ay, ang ganda ng ano nito oh. Bulaklak na to. <clears throat> Ang ganda talaga pag magtapok dito sa Germany. Nakakita ako nito na napakamahal talaga, guys. So, yan.
At tinawag na nga ako dito ng aking anak dahil may ipapakita daw siya sa akin doon sa looban.
sa loob.
Kaya nilapitan ko na siya at napakarami niyang tanong sa akin. Sayang lang kasi hindi niyo maririnig yung tanong niya kasi minumute ko dahil sa music, may music kasi sa loob. Nagtatanong siya sa akin bakit daw walang tao sa looban. Sabi ko normal lang yan kasi wala pang masyadong nagpupunta. So, bali mamaya yan dadami na ang tao. At gusto niyang umupo, yan ang gusto niyang ipapakita sa akin, yung hanging na duyan. So, gustong gusto niya kasi ganyan na upuan. So, habang iniikot-ikot ko yung aking camera, ayan, nahagip naman yung mga kapatid ko na nagpicture taking naman sila. Kaya, in-steady ko na muna saglit yung aking video sa kanila. At ito nga pala guys, yan ang kanilang mga decoration ng kanilang ilaw sa taas. Napakaganda, diba? At napaka-unique. At ito naman doon sa garden nila sa labas. Sayang nga lang at wala ng sunflower kasi parang wala, namatay na yata yung sunflower nila at tinanggal na. Dito naman sa place na ito ay mayroon naman silang bike or bisikleta na nilalagyan ng flowers, pinagtataniman ng flowers yung harapan. Pwede kang sumakay dyan at pwede mag-picture taking.
At iyan na nga yung kapatid ko at yung anak ko. Yung kapatid ko ay nagbe-video. So tuloy tayo sa ating pagbe-video, guys. At yung anak ko ay nagmuso-muso na dahil nainitan na ng sobra. At yung nakita nyo yung parang bahay-bahay ay dyan yung kanilang kantin. Pwede kayo dyang magpahinga, magsilong, inom ng mga drinks nila. Pwede din kumain kasi may mga pagkain din silang binibenta. Meron din sila dito na parang windmill, kumbaga, at dekorasyon lang ata to din para maganda din naman ang kanilang design. So ito din ang mga flowers na ito, yung parang tinanim siya na parang nahuhulog sa lupa. Napakaganda ng style nila. At ito namang luma na sasakyan or auto, ayan, nilagyan nila ng flowers sa harapan para naman din gumanda ang lumang auto na ito. Siyempre, picture and video tayo dito. Hindi natin ito palalampasin, di ba? Para sulit na sulit talaga ang ating pamamasyal dito sa Tambaan. So kung hindi pa kayo nakapunta dito guys, pwedeng pwede kayong pumunta dito. Nandito lang to sa Hilongos, Leyte at napakamura lang ng entrance. So sulitin nyo na kung kayo pupunta dito at mag-picture-picture. Minsan din kasi dito maraming mga tanim silang mga flowers talaga. Lalong-lalo na yung sunflowers. Kaso hindi lang kami nakaabot ng sunflowers. Ayan, nagpicture na ako dyan. At syempre patuloy ang aking pagbablog.
So ayan guys, dito sa palibot ng Tambaan, dito kami. Wala na yung sunflowers. Ang among giapas nga giari unta kay ang sunflowers. Murag wa naman ang sunflowers. So papasok na ako ngayon sa loob dahil napakainit ngayon. Kanina sa among biyahe, wala masyadong araw. Pero pagdating namin dito, sobrang init na. Pinagpapawisan na ako, pati kilikili ko. <laughs> As in naman, sulit naman, 20 ang entrance nila dito sa Tambaan. At napakaganda talaga. So sulit na sulit.
Kaya ano pang hinihintay nyo, punta na kayo dito sa Tambaan, sa Hilongos, Leyte. And mag-snacks muna kami, iinom ng maiinom kasi napakainit talaga dito. At nakita nyo naman dito sa loob ng kanilang kantin ay magaganda naman ng design at pati yung design ng kanilang ilaw na gawa sa bamboo. Yung anak ko ay nagugutom na siya dyan, kaya ganyan yung kanyang itsura at uhaw na uhaw na siya. Medyo matagal din kasi ang paghihintay ng kanyang inumin at makakain kasi meron ding naunang nag-order ng makain nila at mainom. Kaya naghintay-hintay na lang muna kami ng mga ilang minuto. Marami din pala kayong mapagpipilian ng kanilang menu dito na gusto nyong kainin. May mga maiinom. At yan yung kanilang mga prices sa kanilang mga paninda. At siya nga pala guys, reminder, bawal magpasok ng makain at mainom sa loob ng kanilang kantin. So kailangan talaga kung nauhaw kayo ay dito sa kanila bibili ng maiinom.
Parang merong Merlion ba? Ano mo yan sa Mexico? Na dadaanan natin dito.
Wa sa bigil kita ra lima. Oh. Akin pala to eh. This is mine pala eh.
Abigail, take picture na. Gutom na ko mga.
Cheers! Ayan, dumating na din yung aming in-orders na mainom at makain ng aking anak. So, yung in-order ko dito guys ay yung mango shake. Napakasarap at sulit din naman guys. So, yung anak ko ay chicken wings with french fries and chocolate shake. Ayan, cheers and maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking video and thank you for watching guys and see you next video. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!